Hello.
I like this very much because I see things I didn't see before, like piliway nuts and the red banana. So I like to taste it. So very nice.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay ginaganap natin ang Agri-Fair Exhibition 2004 na may pinamagatang Agrikultura at Turismo Champion. Napakahalaga po ng gawaing ito upang ang ating mga magsasaka at mangingisda ay maitampok.
Kahit hindi natin Foundation Day at Fiesta, patuloy at nagkakaisa ang bawat barangay. Na-institutionalize na natin ito sa mga kapitan pa lang. Yung liderato ng mga kapitan natin, nakita natin gano'n sila kahusay.
Ako natutuwa at madami mabibili dito ang produkto natin. At saka ito'y mga sariwang-sariwa pa ito talaga. <laughs> Ay sana yung mga kababayan natin hindi pa nakakabili nito ay tangkilikin itong produkto natin, sariling produkto natin dito sa General Nakar.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Ganda ng saging. Salamat sa inyo. Alaga! <laughs>
Isa sa mga katangian ng mga Nakarin ay ang pagkaroon ng pagkakaisa dahil from 19 barangays, nakita namin yung dedikasyon sa paggawa ng kubo, sa pag-angkat ng mga local products para maipakita sa mga tourists and guests natin na talagang may maipagmamalaki ang bayan ng Nakar. So ito po bilang talagang ang mga Nakarin ay tunay na champion noon at ngayon.
Ito pong ginagawa natin ito ay upang ipakita, una, yung pagkakaisa ng bawat barangay ng barangay ng bayan ng General Nakar. Biruin nyo, Umiray at Lumutan nandito. Yung maggawa lang ng kubol na lalagyan ng kanilang mga produkto ay isang malaking sakripisyo na at nagpapakita ng liderato ng bawat mga kapitan. Palakpakan po natin.
Hindi ka nakapangakit ng mga dalaga para sa sayawan sa mayuhan pag hindi mo alam buksan ito. Okay, ganyan yan. Sarap. Oh, kortesiya ng kwan, Barangay Captain ng San Marcelino. Hindi lang ngayon tayo champion, noon pa lang. Sinimulan na natin. Kaya ang pakiusap ko sa ating mga kabarangay, lalo na sa ating mga kapitan, ituloy-tuloy na natin ito. Nasimulan na natin eh. Ngayon, pinapahalagahan at kinikilala ang pagiging champion ng bawat barangay, ng bawat mamamayan, panindigan na natin ito. Tutuhanin natin ito para sa pinakamabilis, matino at mahusay na paraan, maramdaman ng ating mga kababayan ang tuloy-tuloy na pag-unlad. Muli, maraming salamat po. Magandang umaga, mabuhay tayong lahat.
Sa pamamagitan nito, naipamamalas natin at naipakita at naipromote ang mga produkto ng bayan ng General Nakar, ng mga magsasaka nito at mga mangingisda. Ito po ay bilang bahagi ng 75th Foundation Anniversary ng General Nakar Quezon. Noon at ngayon, magsasaka, champion.
Noon at ngayon, champion ang Nakar.
Champion ang Nakarin.
Noon at ngayon, champion!